Magandang araw guys! Welcome to my channel, Ad Esguerra Vlog. Today is September 29, 2024. At hapon po ngayon, no? Mapapansin nyo guys, napakalakas po ng hangin ngayong araw. Ito po ay dala ng papasok po sa ating PAR na bagong bagyo, yung Bagyong Julian, na nasa part na po ng Northern Luzon. Yeah, silipin po natin yung lagay ng panahon po dito sa Bulacan. Ayan guys, napakaulap po ng paligid, no? Ang bilis po ng paglalakbay ng mga himpapawid. At ang lakas po ng hangin, no? Tingnan niyo. O, tingnan niyo po, nagsasayawan po yung mga puno. Ang lakas po ng hangin ngayon. Ngayong hapon ng September 29. At ayan, medyo magalaw-galaw din yung ilog, no? Gumagalaw din po yung ilog. Ayan po yung himpapawid at nagbabadya po ng ulan. Sabi po ng PAGASA ay papalakas po ang bagyo na Julian hanggang bukas, hanggang Lunes, no? Ayan guys, yung lagay ng panahon dito sa Bulacan sa ngayon hapon. At titingnan po natin yung lagay ng panahon mamayang gabi hanggang bukas po. Susubaybayan po natin. Wala pa naman po siyang ulan na malakas at dala lang po ito ng mga hangin na hinihigop po ng ating paparating na bagyo na si Bagyong Julian. Okay guys, mula po dito sa San Rafael, Bulacan. Magandang magandang tanghali po. Mag-ingat po lahat sa paparating po na Bagyong Julian. Lalo na po yung mga taga Northern Luzon. Yan po dadaan sa Isabela, Cagayan, Ilocos Norte, Batanes, Babuyan Island. Yan po, mag-ingat po kayo lahat. At part po ng Luzon ay uulanin din ayon po sa PAGASA. So maraming maraming salamat guys. Don't forget to subscribe, like, share, and comment po dito sa ating channel, Ad Esguerra. Maraming maraming salamat po guys. Bye. See you again sa next update. Bye bye.